So ayan nga guys, pagdating-dating natin agad kanina ay nagbihis lang yung iyabab tapos nagsalang na kaagad ng labahin. So alam nyo naman ay sa gabi ay gwardiya tayo, tapos pagdating sa bahay nanay naman tayo, o di ba? Alam mo na. Tapos ang ginawa naman dyan ay kailangan natin palitan yung doorknob guys kasi may mga nag-upa dito dati na hindi nagsuli ng susi doon sa may-ari. So kailangan natin palitan ng panibago yan. Ay yung iyabab naman ay volunteer na naman nagpalit dyan at sabi nga ng may-ari ay sila na daw ang bibili at papalit niyang doorknob. Ay syempre ayaw ko naman na magtagal para naman din sa safety ng mga anak ko guys. So kailangan kong palitan niya ng panibago. Ayan, sige, bida-bida ka kasi. Kaya sige, gawin mo ng maayos yan ha. Galingan mo lang iyabab ha. Galingan mo. So, ayan, palingi-lingi, palingi. Eh, struggle is life daw guys. Ayan, kasi nahirapan siyang ikabit yan. Ayan. Pawis na pawis na yung iyabab na yan. Kakakabit niyang doorknob na yan. O, di ba? Ay, di nahirapan ka, napagod ka pa. Ayaw mo namang ipagkatiwala mo sa may-ari kasi gusto mo agad-agad palitan. Pangiti-ngiti ka pa, eh, pawis na pawis ka na. So, ayan nga guys, ay okay na daw. Naayos na daw niya, ay nalagay niya na ng maayos, ay tinisting pa kung okay na nga ba talaga. So, ayan, ay isinara na at tinry niya. O, sige, okay na. O, thank you for watching guys.